So ayun mga ka-explore, no. So nandito kami sa area ng mga wakwak. So kung titingnan nyo yung paligid mga ka-explore ay uh, ano talaga siya, uh, mintinado.
So yun guys, so nandito na tayo sa sa mga pa sa uh, tanghali guys.
Doon si Mang Kiting mga ka-explore. So ano talaga siya, sinasaka talaga siya.
So
Maraming tanim dito tulad ng karlang at uh, balanghoy.
nandito na tayo sa bundok bundok ng mga
Oh, tingnan nyo yung mayroong daan. So ibig sabihin may mga tao talagang nag uh, dumadaan dito. So hindi siya yung uh, bundok na talagang bundok na bun yung ano talaga ba, lati talaga.
Ayan na.
So sinasaka siya itong lupa na to. So kasama ko ngayon si Mang Kiting. So balikan namin uh, yung
Ayan, so
wakwak na sinunog namin. Uh, kasi sabi ni kaibigang Ibatan, kailangan pulbos na pulbos o abo na abo talaga yun.
hawak ko.
So nung sinunog namin yun kagabi,
So, gusto kasi na
uh, inatake kami ng isa pang mas malakas na wakwak.
so hindi na
Tapos uh, biglang uh, bumuhos yung ulan. So hindi namin sure kung nasunog lahat yun. So napilitan kaming mag-withdraw dahil sa lakas ng ulan. So ngayon nandito kami ngayong umaga. Oh, yun mga ka-explore. Tingnan natin. So, ganito pala yung hitsura nitong lugar na to kapag araw. So napakatahimik dito ngayon. Wala tayong napapansin kakaiba sa paligid. So yun mga ka-explore, sana makita natin yung mga tao na nagpupunta dito at nagsasaka para makausap natin o makilala natin o mamukhaan natin yung mga mukha nila ba ngayong araw na to, para alam natin kung sino-sino yung mga tao na nandito. Baka kasi makasalubong natin sila sa daan or makakita, makita natin sila dun sa bayan. At least kilala natin kung sino-sino sila. Tara bro. Oh, meron ditong ano, durian. Oh, maraming kabundukan. Ikot-ikot lang muna natin yung camera kasi si Mang Kiting nag-i-intro pa. So napakatahimik ng paligid. Wala tayong nararamdamang kakaiba dito ngayon.
So nandun pa si Mang Kiting nag-iimot pa. Akyat tayo ng konti. Ano kasi ito, paakyat kasi itong lugar na ito mga ka-explore. Niyog. So may niyog no. Merong coconut. Uhaw na uhaw pa naman tayo. Parang mayroon akong narinig ha. Ano kaya yun? Hindi ako sure, di ako sure no kung parang wakwak yung narinig ko. Kasi nagsasalita kasi ako kaya di ko, pero parang meron talaga. I-review ko na lang mamaya sa ano, tingnan ko yung video kung meron ba talaga akong narinig kasi parang meron talaga eh. So si Mang Kiting nandun nag-i-intro at nagdadasal pa yata. Ang tagal ni Mang Kiting mag-intro, siguro nagdadasal to na ligtas kami ngayon. Huwag kang matakot bro. Uh, hindi nga tayo, hindi nga tayo natakot nung gabi. Ngayon pang araw nakikita natin lahat. Okay ka na bro? Tara. So, ayan. Dandahan kasi madulas. Malakas yung ulan kagabi. So bumuhos yung malakas na ulan kagabi at basang-basa kaming nakauwi. Check lang natin ngayon yung sinunog natin kagabi, kagabi bro, kung naubos ba.
Oo, siguro bro, sa tingin sa tingin ko lang ay parang hindi yun na uubos dahil umuulan.
Delikado kasi yun. Yung ulan nga no. Pero uh, try lang natin. At uh, para makita natin yung area ba, ang ano ang itsura kapag araw.
Sobrang tirik yung daan.
Ito no. Ayan na yung mga puno ng balanghoy. Ayan o.
Ang ganda dito bro.
Ha?
Napakaganda ng view.
Yun ba? Oo.
Napakaganda ng view. Para, parang katulad ng view ng syota mo, yung I love you.
Oo.
Oh hi.
Oo.
Ay! Bro. Ang lawak pala ng ano dito bro, sinasaka. You know? So, dito namin kagabi nahuli yung uh, wakwak na nagsasaka, yung nagtatabas ng damo.
Uy, hala. Maganda pala dito. Malinis.
Saan bang area natin yun ano bro, sinunog bro? Gabi kasi, kagabi.
Pero sa tingin ko parang sa baba.
Sa ibaba.
Hmm. So, tingin natin baba yun.
Check natin. Delikado dito, bangin. Huwag nahulog tayo dito. Minsan yung yung gabi bro, yung mga aswang dito sa Balanghuyan nag ano, tatago.
Tahimik mo, no?
Oh, yung mga wakwak. Ngayon parang walang ano dito ngayon bro, kakaiba. Tingnan niyo naman yung mga bundok sa ano. Oh, titingnan natin, hahanapin namin yung yung daob, yung sinunog namin, kung saan yun banda dito. Ah, gabi kasi. Magkaiba po yung hitsura ng area. Mga ano ba, kapag gabi kasi madilim. Kapag araw kasi gito, ganito, kita natin lahat. Saan ba banda yun bro? Yung pinagsunugan natin ba?
Sobrang sarap po ito guys. Kapag gusto niyo kumain, punta lang kayo dito. Hanapin mo lang ako doon sa amin. Kasi uh, ako magkukuha para sa inyo. Parang dito yun bro.
Saan nga banda dito yung ano bro? Yung yung nakita natin siya nagtatabas ng damo, parang dito yun banda kasi.
Oo, dito yun. Oh, yun oh.
Ah, di, oh, dito yun bro.
Oh, dito yun.
Dito yun. Dito yun kagabi. Pinutol niya yung damo, nagtatabas oh.
Dito yun mga kablo. Ito ang bukang.
Dito, kasi nag-ano, putol ng damo.
Dito yun bro. Ito yung, ito yung pinagtatabas niya kagabi, yung pinutol niya. Ayan oh, putol na putol oh. Ito yung pinagtatabas ng, ng aswang kagabi, ng wakwak. Ito. Pinutol niya. Ayan. So, ah, saan namin sa banda nahuli? Doon yata yun, nahuli namin. So, parang doon sa ibaba namin yung sinunog. Ah, doon nga pala oh. Bro, parang doon sa ibaba natin yung sinunog bro. So, ayun bro.
Diyan, mag-ano.
Ayan ah, ayan ah, yun oh. Ayun. Parang hindi naubos lahat bro.
Ay, parang mayroon pang
Ha?
parang mayroon pang paa.
Ano natin eh. Hawakan mga kamera bro.
Sige ba, sunugin mo.
Sunog din yung
Uy.
Ano yun bro?
Wakwak.
Magbayad mo ni Supremo.
May boses ng wakwak bro.
Ha? Saan banda yun?
Okay, magpakita ka para mahuli ka.
Kaya dito lang na sa dito. Dito lang. Dito lang.
Narinig mo yun, bro?
Oo. Habang ko ay sinunog, sinunog ko na yung
May nagsasalita, bro.
ha?
May nagsasalita.
Meron ba?
Meron. Hindi ko lang malinaw sa pandinig ko kasi maingay kasi yung uh, pagsunog ba.
Ano, boses na din ito.
Pa, ano, boses ng tao? Parang, parang sumigaw.
Wala na bro. Abo na bro.
Kailangan talaga magiging abo yan, bro, dahil uh, sabi kasi ni kaibigang Ibatan, kailangan magiging abo talaga. Kasi delikado. Batayan mo yung ano ha, yung baka may, may biglang umatake. Sino yung uh, sumigaw na yun? Hindi mo na napapansin yung sumigaw, bro. Sino yun?
Wala na bro.
Ha?
Wala.
Narinig ko talaga doon kanina. Kaya kakaso lang ang maingay kasi yung ano, yung apoy.
Oh, yung apoy.
Di ko alam kung ano yung sinabi. Di, di malinaw sa pandinig ko. I-review na lang natin sa camera mamaya bro.
Sige, sige bro. Kasi kanina nadinig ko talaga.
Narinig mo?
Oo. Parang ano, parang parang siyang nasasaktan. Hindi ba yung may-ari bro sa katawan?
Nako. Pero wala na, abo na eh. So kagabi, uh, napaka ano niyan, napakalaking apoy niyan kagabi. So marami kasi kaming uh, damo yung inilagay diyan. Tapos nasunog lahat at meron pang natira. So dinagdagan na naman namin para sigurado. Kagabi, napakalaki niyan kagabi.
Sobrang init. Tatawag tayo ng hangin. Yan, malakas ang hangin ng tago. Ganyan lang talaga.
Di kaya may mga ano na, tumitira dito bro ng mga engkanto bro.
Mga
Baka sila yung sumigaw bro ba?
Ewan ko.
Pero parang wakwak yung talaga kanina. Wak, para sa tingin ko wakwak.
Wakwak yung ano eh, boses.
Kasi marami ding puno dito. Oh.
Parang kapoy na ito mga kadol.
Uh, bro, antayin na lang natin na ma, maano bro, maubos talaga.
O maubos.
So antayin namin na mahuro, maubos talaga sa pagsunog. So ah, uh, halughugin pa namin tong buong area na to. Ngayong nandito na kami. Samantalahin na namin to. So kasi uh, kagabi marami talaga kaming narinig dito. So bro, ah uh, so ayun, uh, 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 antayin lang namin na maubos no. Maraming salamat.